Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, uh, sana ay kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang araw o tanghali sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magatubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo, sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at sa panggamot at mga orasyon na gagamit po yung panggamot. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin ito upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling pag magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa niyo pong mga kabutihan at pagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang babahagi ko po sa inyo ay ang napakabisa pong susi ng pitong archangelis, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, sana po ito ay pakaingatan po at magagamit po ito sa mga, pwede rin sa kumbate, sa mga masasamang espiritu. At ito ay pangkalahatan po na ang susi na ito ay iyong babanggitin kapag ikaw ay nasa kapanganiban. Manalangin mo muna, muna ng Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Katapos manalangin, isunod po yung uh, orasyon po ng tatlong beses. Isunod po yung uh, ipo sa dibdib ng pakros. Narito po ang orasyon.
Egusum Egipto Laog Lau Grat Gat Lias Girapum Girarum Giparum Pas Salvami. Egusum Egipto Laog Ragat Lias Girap Girarum Pas Salvami. Egusum Egipto Laog Ragat Lias Girarum Pas Salvami. Ito po iuusalin po ng tatlong beses po at uh, at ipo sa usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng pakrus. Magiging ito po ay maga, magaling din sa pagkumbate ito ng susi ng uh, pitong archangelis na may uh, makapangyarihan po. Sana po pakaingatan po ito at uh, gamitin po lamang sa tama, uh, huwag lang gagamitin sa kasamaan. Ito ay napakabisa po ito na susi ng pitong archangelis. Ihip po niya, pwede rin po ito ihip sa tubig at painom sa sinapian o sa may karamdaman. Ihip po sa puyo at lalayas pang masamang espiritu. Pakitanda lang po lamang, gamitin po lamang sa tama at sana po uh, gamitin lamang sa kabutihan at isinyo rin po sa iba para malaman nila na uh, may ganito pong uh, makapangyarihang susi ng pitong archangelis. At bago ko po uh, magkukan po, isa-shout ko muna itong uh, masulit ko po mga subscriber. Uh, uh, si Jonix Bin Ladin, uh, Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Kenneth Run, Alipus Shapil, uh, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurelita C, Arting Camacho, Maricel Palsido, Lupina Felipe, Elma E, Triple uh, Commented, Marina Arangkis, Luli Cayago, Juan Bims, at Nuggets. Higit sa lahat po, shout out po sa inyong lahat. Uh, sana yung mga baguhan po lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, sana po pakipindot na rin po ang like and share at pakipindot ang subscribe. Sana po sub, sub, uh, subaybay nyo na po lamang ang YouTube channel ko, Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayong makukuha po dito. At sana po bumili po kayo ng notebook tapos isulat po nyo sa kwan. At notebook po, uh, halimbawa bumili po kayo ng notebook, isulat po nyo para ito po ay mga buhay na salita at magagamit po nyo ito. Kung ano po yung uh, gagawin nyo po, uh, tingnan nyo lang po sa notebook nyo na sinulat po nyo. Marami po ako ibabahagi dito sa inyo na sana po pakaingatan lamang po at paka uh, huwag ipagyabang. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po. Maraming salamat po.